So yun guys, ah, papunta kami sa ano, yung tinamaan daw ng kidlat na lalaki, si Electric Man kung tawagin dito. Kuya, saan po ba?
Oh, ito, ito, ito na. Ay, narito pala sa likod eh.
Ay, ayun, ayun pala, ayun, ayun.
Ay, sa gilid ng bahay.
So ito ito yung tinamaan daw ng kidlat. So tapos ngayon nagkaroon ng kuryente sa katawan.
Ay, pare Bunjing, magandang hapon.
Ay, magandang hapon
Ah,
Ah, ano yan?
po.
Magandang hapon po.
ah, bali, ano, ito yung dalawang kasama ko sa kanila. Naikwento ko sa kanila na ikaw yung tinamaan ng kidlat.
Hmm.
Kasi simula nung tamaan ng kidlat, nagkameron ka na ng kuryente sa katawan eh.
Gusto po sana
Ah, ayaw, ayaw nila maniwala, kaya sinama ko sila dito.
Ah, so, gusto nyo makita?
Opo, gusto po sana namin makita kung paano ka po ano.
Pero okay lang, okay lang kahit ipakita ko sa kanila.
Pwede.
Pwede lang po i-video.
Oh, pwede, pwede, pwede.
Opo, pwede po
Okay lang po i-video.
Oo, sige.
Pwede naman.
bang pasample po kami?
Oo. Kung totoo po na nakakapagpailaw kayo ng ano,
Yan.
Ito, ito yung ano.
Ayun yung
Oh, yan.
ayan po yung ilaw.
ilaw, oh.
Yan yung ilaw.
Oh.
Oh.
Ayaw nila maniwala eh.
Papapailawin niya.
Ayaw talaga nila maniwala sa akin, kaya sinama ko na sila.
Oh, kasi kahit saan
Saan nyo gustong ilagay sa katawan ko?
Kahit saan po, kahit saan.
po, kahit saan.
Oh, basta ano.
Oh, sa kamay muna ha.
Ay, oo nga.
Oh, yan oh.
Hala.
Oh, yes.
Oh, tamo. Sabi ko sa inyo eh, nailaw yan eh.
Talagang totoo, ano?
Wala ba yung kuryente dito?
Oo.
Ibig sabihin totoo talaga
Wala yan.
Wala.
yung mga kwento-kwento, no?
Tama.
Oo.
Wala yan.
Wala kayong kuryente po sa ano?
Kasi kung ano yan,
Ay, oo.
Oo nga, ano.
Ang galing, pre.
Umiilaw talaga, no?
Umilaw.
subuk subukan mo.
Susubukan mo?
Sige, try ko, try.
Sige daw, pre, subukan mo nga. Pailawin mo.
Oh, yan oh.
Oh.
Wala, oh.
Oh, sabi sa inyo, hindi talaga, hindi nyo kaya talaga yan.
Talagang siya lang talagang may kuryente. Ibig sabihin totoo talaga.
Kaya,
Dito, meron pa dito oh.
No.
oh, kahit yan subukan yan, talagang
Oh.
Oo nga, no.
sila nakakagawa niyan, walang iba.
Kuya, ano,
Meron yan.
Oh, kaya siya binansagang ano eh, yung ano eh.
may, oh, electric man.
Electric Man.
Oo.
Kuya, ano, bali ilang taon na po kayong ano, na ganyan?
Ay, parang ano pa lang, parang mag-isang taon pa lang gawa
Ay,
Isang taon pa lang.
nung
Ay no,
Oo.
bago pa lang.
tinamaan ako nung
Ano, yun.
umilaw-ilaw pa rin, oh. Kahit andun, oh, kahit nasa short.
Oo nga, ano.
Hindi nyo nabalitaan nyo na tamaan ng kidlat eh.
Oh. Oo.
Kuya, maiba lang kami. Pwede bang, ano, pa-request kami, pwede ka bang dut-dutin o ano?
Ayun ka.
Kung magaground ba?
Ay,
Di, kapitan.
Kung magaground ba kami?
malayo,
Kung okay lang kung kakapitan.
Hindi.
malayo ako dyan.
Kung kaya niyo yung katawan ko, subukan niyo.
Bakit po, kuya?
Sige daw.
May ground yan eh, may ground dyan.
Sige daw.
Oh, subukan niyo, oh, subukan niyo.
Try ka.
Lakas!
Lakas!
Oo, oh,
Grabe!
Gagi.
sa inyo eh. Ayaw ko, ayaw ko na talaga dyan
Grabe ka.
May ground, may ground.
pumunta dyan eh.
Ay, kuya, may kuryente ka pala.
May ground.
Oh, ito ito susubukan niyo.
Namu namula yung, namula yung kamay ko, namula, grabe.
Sige daw po, kuya.
Ayun, namula.
Sabi ko na sa inyo, ayaw nyo kumapit.
Yun, oh, pula-pula.
Ito nga oh.
Ito may ilaw to.
Oo.
Oo.
Di, di may ilaw 'yan. Subukan mo kung hawakan, mamamatay tong ilaw na to.
Oo.
Pero may ground pa rin kaya? Ano kaya?
Subukan mo lang.
Hindi, subukan mo lang, pre.
Oh. Oh.
Ay, oo.
Ay,
Nawawala.
Oo, wala nga.
Oh. Walang
Wala
wala siyang ground, pre.
ilaw.
ka bang kuryente dyan, kuya?
Nawala yung ground.
Wala. Tagalin mo yung kamay mo, oh. Oh.
Ay,
Oo, yan, tama sa'yo, meron na eh.
Yung ano.
bumabalik ngayon.
Kuya, ano yan? Kahit saan, kahit saan nyo po yan idikit.
Balik. Kahit oh, oh, meron yan.
May ano po yan? Iilaw po yan.
May supply ng kuryente.
Oh.
Hmm.
Yung ano, meron ano.
May lang, mamaya lang. Oh.
Takang lakas talaga.
Oh.
Meron. Kuya, kunin ko na to.
Wala bang kuryente yan?
Wala, wala yung kuryente.
Sabi sa inyo eh, ayun
Oh.
Hmm.
wala sa akin eh.
Daw.
Kahit sa ano.
Sabi, kuya. Kuya,
Oh, sa kilikili ko, oh.
Ka, ano kaya purpose niya, no?
um, may nabalitaan pa kami, kuya, sa iyo na ano, yung nangyari daw dito na ano, nawala ng kuryente yung buong barangay. Ano daw yung ginawa mo?
Ay, bali yung mga tao kasi dito pumunta sa akin, nag-charge lang sa katawan ko.
Hmm.
Ng cellphone po.
Cellphone, lahat.
Pwede po.
Pwede yun.
Lahat, pati battery.
Oo.
Pwede kahit ano po i-charge sa inyo.
Bali ano, bali five minutes lang, full charge na.
Pero wala na may epekto sa katawan mo yun pag ano.
Wala, mas lalo nga ako nalakas eh.
Eh, ngayon po, ano pong ginagawa nyo ngayong ano, dito sa bahay nyo? Sa iyo, sa iyo na po nakuha ng kuryente, hindi na, wala na po kayong ano, hindi na kayo nagbabayad.
Bali ano, bali nagsusupply na rin ako ng kuryente dito sa barangay.
Ba, ayos ano.
So, yun.
Buong barangay.
Ano nga po, sir, pangalan niyo? Bonjing po.
Ayos ano.
Bonjing.
Hmm.
So, yun guys, uh, sa, baka, sir, ano, baka ma, pag in-upload namin ito, baka ma-discover ka ng ano, buong Pilipinas.
Uh,
O kaya K M G S ano?
Mga Jessica Soho kanya, Jessica Soho.
oh, yung pwede, ma Jessica
K M
Oo.
Hindi,
G S o ganyan.
So.
hindi, teka lang. Babayaran ba ako dyan?
Ano, ano, babayaran ka po nila siguro mga ano, siguro may ano, hati lang po tayo kasi kami ay,
Hmm, hati, ganun.
Kay mag ano.
Pero ano kasi sa akin?
kasi kami po yung mag-ano sa, kami po yung magpapaano sa K M G S eh. Siguro, big, kunyari,
Hmm.
Magpapadala ng kwento nyo, ganyan.
hating kapatid lang po, kunyari, bigyan tayo ng isang libo, sa'yo po yung two hundred, sa amin po yung eight hundred.
Oh, tapos ngayon pati itong Tagkawayan, kinakapas talaga ng kuryente ngayon eh.
Hmm.
Kaya buti nga
Oo.
Pwede, pwede.
may lumabas na ganyan eh.
Kaya nga. Sige pa, isa pa
Pero may bayad naman.
Oh, ayan oh, subukan
nga, kuya.
Oo, yan oh.
natin oh.
Sige daw, sige daw.
Oh.
Oo.
Ang galing.
Oo nga, ano, ang galing.
Sa ano, lalo na sa umaga, mas malakas yung ano
Sabi ko na sa inyo eh.
I-try mo daw po kuya sa ano, lahat mo daw idut-dut sa katawan mo.
ko. Oh. Oh.
Galing, oh.
Ang galing guys, oh.
Oh.
Umiilaw talaga,
Talagang,
Ibig sabihin
oh.
talagang totoo talaga.
pag ano, pag gabi, mas
Oh.
Ayun, oh, ang galing.
malakas pag gabi.
Merong merong time sa katawan ko na mas malakas.
Oo nga, may part na mahina, napapansin ko,
Oh. May part na
Sa kilikili
ano.
mahina.
malakas yan.
Oo, malakas oh.
Sa kilikili ko.
Ay, mas
Ay,
Ayun, oh, may part, ay.
malakas to sa kilikili.
med oh, mas nga minsan nalakas.
Hindi parang mahina, pre.
Ayan, nalakas.
Ayun, oh, nalakas, oh.
Ang lakas sa kilikili gawa ng malakas ang puto ko.
Hmm. Kuya, anong anong ang tawag sa'yo dito sa ano, sa lugar nyo?
Ano, ah, electric, ano, electric man.
Electric Man?
Oo.
Oh, Electric Man.
Electric man.
Para ka palang may superpowers.
Bagay yan, oh.
Oh, parang ganun.
Ano, gusto mo ulit kapitan?
Ayoko na.
Ayaw ko talaga sumubok diyan.
Subukan mo.
Hindi, ayun, buhay yan.
Hindi, subukan mo ulit.
Pwede pong ano, pwede ko po bang kapitan yung ilaw?
Ikaw naman, pre.
Ng ano, hindi, titingnan ko lang po.
Oo, oh, pwede man.
Bit bitawan niyo na po, bitawan niyo.
Bibitawan ko.
Oh, bitawan niyo po. Titingnan ko lang.
Oh.
So, ito guys, yung ginagamit niyang bumbilya na umiilaw sa kanya. Pag dinikit niya sa balat niya, umiilaw.
Hmm.
Umiilaw.
Oo.
Galing.
Ang lakas.
Kaya nakaka, ano talaga, ang lakas ano. Galing oh, wala yan guys sa kuryente ah. Walang daya yan ah.
Bihira lang talaga yung walang wala kang makikita ngayong ibang tao na sadyang nakagawa niyan.
Tingnan ito guys. Tingnan nyo, tingnan nyo pag ano, pag dinikit niya to sa katawan niya, iilaw kahit saan niya. Idikit niyo daw sir ulit sa
Oo.
Isa pa daw po.
ano, kahit saan po.
Oh.
Ayun oh, sa kamay niya lang oh, umilaw na agad oh.
Sa kami lang umilaw na. Grabe talaga yung kuryenteng ano.
So ano, baka
Hindi, baka gusto niyo mag-charge.
Tina ito tumatalaytay.
nakakaano sir, kinakalibutan ako.
May bayad ba? May bayad bang
Malubat
Gawa ng ano sir.
charge?
na pati ako mamaya, mag-charge ako mamaya.
Ngayon lang, ngayon lang kasi kami sir nakadiscover ng ganyan talaga na ano, na tao na nakakapagpailaw ng ano.
Grabe oh.
Sa ano, sa buong mundo kasi ako lang yung biniyayaan ng ano.
Yun oh, sa buong
'Di ba yung kinidlatan?
Kidlat, kidlat.
mundo na pati, kidlat.
Hmm.
Oo.
Oo, bihira lang yan eh.
May ngipin akong ano, yung kinuha ko sa ano.
Pero hindi ka man nagtatago pag na pag na ano, pag naulan.
Ay, anting. May ano siya kuya, may anting-anting.
Anting-anting.
Oh, pag naulan hindi ka na ano, hindi ka natago
Tama, umiilaw-ilaw pa oh.
Ah, pag nakulog, kidlat.
sa bahay. Oo.
Hindi, na ganyan nga ako para mas lumakas ako eh.
Ah, pambihira nga yun ano.
Ay, yun, pa, yun, yun ang pinakang ano niya, parang pinakang charge niya.
Hmm.
Oo.
Oo.
Hmm.
Sige po, bali.
Para lumakas yung ano niya, ano,
Nagcha-charge lalo ako.
Hmm.
supply ng kuryente.
Sige po, ano pag ano po?
Hindi, pag, pag gusto niyo, pag brown out sa inyo, pumunta lang kayo dito.
Ay, salamat po, salamat. Sige po, bali,
Libre lang kayo.
Libre na, libre na raw.
babalik na lang po ulit kami dito pag ano po, pag, pag mayroon ulit po sa amin nag ano dito, papunta.
Oh, sige, sige.
Sige po, salamat.
Abalik ito, yun yung ito yung kahon niya, oh. Yan.
Ayun kawan. Ayun ka.
Huwag ka masyadong humawak. Baka maano ka.
Oo nga, oh.
Ba't para saan ba yan?
Huwag niyo kapitan si kuya.
Yan.
Takip yan, takip.
Ah,
For
Oh, takip.
takip.
safety lang to, for safety.
Ay, maraming salamat po at ano,
Ah, sige, sige, sige.
Sige po, dito na po kami.
nakita po namin ano nyo. Kami po yung uuwi na po.
Dito na kami.
Balitaan na lang namin po kayo pag ano,
Salamat pa rin, Bunjing.
Ingat kayo.
pag, pag
Salamat.
Sige po.
ma- makiki-M G S ka na po kaya Soko.
Ah, sige.
Salamat po.